Hello mga guys, magandang umaga po sa inyo lahat. Panibagong vlog na ulit tayo ngayon. Dito po tayo ngayon sa may JADED SANAIYAH Park, kung saan mamamasyal po kami rito at uh, mag-aalmusal lang kami. So, samahan nyo kami mga guys. Tayo mag-iikot po dito sa may JADED SANAIYAH Park. Ha? Itong Sanaiya Park mga guys, ito po yung malapit lang po sa accommodation villa namin po dito sa Riyadh. Marami po dito magtatambay po dito mga guys pagdating ng hapon, lalo pagka medyo madilim-dilim na. Maraming pasyalan dito, kaya lang medyo kalat-kalat lang talaga kasi alam mo na ba yung mga ibang lahi mga guys, eh, minsan talaga na ano. Kaya, pero maganda naman yung park na to. Ito may kainan na sila rito. May mga nagtitinda na dito tuwing umaga. Bali, ang oras po ngayon mga guys, mga five thirty-five pa lang. Maliwanag na talaga rito kasi tag-init na kasi rito sa Riyadh. Kaya pagdating ng mga alas nuwebe, sobrang init na talaga. Kaya ito ngayon guys, oh, maraming tao na ngayon dito kasi pasukan na kasi, dumadaan mo na rito, mamili mga pagkain, mga baon nila, mga pang Indian foods. Kaya ito, mabibili na rin kami.
Di pa naman to eh.
Parota bay, one real bay. Mga expat po yan.
Pare, pas parota bay ha.
Sarik, parota sarik ha, one real. Ayo, ayo. One in kulo turo yan. Ito kasama ng China, tsaka ito. Ito yung pagkain namin.
Hello?
Ito yung park na sa may Sanaiya Park.
Ano si Akbar? Ah.
Hmm, malis na.
Si Dubuhan to.
Tara, kain tayo. Ito yung pagkain namin.
Ito po yung tambayan pagka tuwing umaga dito mga guys. Marami itong mga bibilihan ng mga pagkain din dito. Kagaya ng mga Indian foods, Bangladesh foods. Kaya marami itong magtatambay rito minsan pagka tuwing umaga. Ito, ito mga kababayan naman natin mga Pinoy. Dito naglalaro dito ng basketball. Tuwing umaga po yan. Ito mga kababayan po natin yan. Oh. Oh, naglaro ng basketball. Maganda rin dito mga guys pagka medyo maayos lang to dito yung farm na to. Kaya lang minsan kasi marumi lang din minsan. Kaya alam, alam mo na ba yung mga ibang lahi. Tara, tayo. Ito mga kababayan po natin yan. Oh. Yung naglalaro ng basketball. Ito minsan ginagawang tulugan din. Ito may natutulog po rito, mga Bangladesh po yan. Ibang lahi. Ganda maglakad-lakad dito pagka tuwing umaga. Medyo malamig pa yung panahon pagka uh, mga five thirty to eight A M, medyo malamig pa rito. Pero pag bandak alas nuwebe na, medyo mainit na talaga. Ikot muna tayo dito. Ito po yung mga accommodation po nila dito sa ano, sa mga mga empleyado po dito ng kumpanya. Ito po yung mga accommodation nila. Makikita natin dito sa harapan dito. So ito yung madalas na pinapasyalan po dito ng mga ibang lahi mga guys. Kasi maganda rito pag tuwing umaga.
So hanggang dito lang po yung video ko mga guys ha. Kami po ay pauwi na po. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless everyone. Samahan ko na yung kasama ko. Punta kami ng market muna. So bye for now mga guys ha. God bless po sa atin.